Luto po tayo ng ano, ng marinated chicken dito sa labas. Ayan at nagpapabaga pa lang po ako ng uling dito. Pinapausukan ko itong mga tanim at maraming lamok. <laughs> May mga lamok dito eh. Alright. Pwede na po siguro to. Init.
Mayroon din po akong talong na binili. Ang mura nito, $2. Ang dami. Ang lalaki pa nila, eh, ihaw ko po yan. Mura rito ang ano, gulay. Sa ngayon na yung, at saka yung bilihan na yan, mura dyan sa pinagbilang ko kanina eh. May naririnig akong ano ah. Fire, ano yan, emergency. May phobia po ako dyan eh. Sabi ko may phobia po ako dyan sa ano yan, sa tunog ng fire department na yan. Dahil nung bago pa po ako rito sa Amerika. So tuloy ko po yung kwento ko. So nung araw, nung bago pa ako rito, mayroon akong sinunog sa bakuran. Dito sa California yun eh. Tapos nagdatingan yung mga ano, yung mga fire department. Naglundagan sila sa bakod, yung bakod kung saan ako nakatira. Pumasok sila sa bakuran.
Tapos pinatay nila yung apoy ng ano, pero maliit lang naman yung apoy. Inapak-apakan lang po nila. Tapos pinagsabihan ako na bawal daw magsunog dahil dito sa California talaga eh mahirap magkasunog. Maraming madadamay, ganun. Ilan pa ba itong lulutuin ko? Ah, wala na pala. Ay, ay, ay. Muntik na masunog. Ay! Sus!
Ay, sus. Okay.
Ano ba yan? Sunog na siya kagad. Di pa luto eh. Ha?
Ano yung ano mo?
Malakas yung apoy.
Naku, kailangan tabasin tong ano to.
Ha?
Kailangan tabasin to.
Ang alin?
Nag-aano siya. Masyado siyang baba.
Lagay ko na nga itong talong. Itong iba, dalawa. Masyado yata malakas yung apoy ko, ah.
Yan, malapit na po siyang maluto. Naalala ko na naman yung ano, Mang Inasal. Mimiss ko na naman ang Pilipinas. Oh, my goodness. Kailan kaya ulit ako makakauwi? At kailan kaya ako titigil sa Pilipinas? Gustong gusto ko nang ano, lumagi sa Pilipinas, pero may dalawa pa kaming mga anak na bata. I mean, ano na po siya, yung panganay, college, yung bunso, high school pa lang. Kaya ang hirap din. Late na kasi kami nag-umpisa, nagpamilya, 35 years old na po kami. Maganda pala yung bata ka pa eh. Basta mayroon kang ipapakain ha. At saka gagawin mo yung responsibilidad mo bilang magulang. Maganda mag-umpisa pag bata pa. Kailangan maibigay mo yung pangangailangan ng mga bata, yung sa pag-aaral, yung kailangan nila pang araw-araw, ganun po. Hindi yung mag-aanak tapos hindi kayang ibigay yung kailangan ng mga pamilya, yung pangangailangan sa pag-aaral. Hindi po maganda. Ano ba yung eroplano na yun? Business, ano yun ah? Airplane. Nasaan na ba yun? Hindi ko makita. Ayan. Ayan, ganda na ng kulay niya, oh. Mang Inasal. Uff. Bango. Bango niya. Ito, luto na to. Saka ito.
Umapoy na siya. Sarap. Saan na yung aso ko? Maganda magluto rito ng talong at uling po siya, oh. Madalas niluluto ko to sa loob ng bahay. Tanggalin ko muna at ano, masusunog siya. Ito, dalawang $2 po ito. Ang dami, oh. Ang lalaki pa nitong talong. Mura siya eh. Pag dyan sa bukid na yan na namili kami sa mga farms ng mga, I think Vietnamese po sila eh. Malalaki po yung talong at saka mura. Direct from farm po kasi. So ito ay luto na. Lumambot na siya. Pero ito, mga 20 minutes or 10 minutes pa siguro. I thought it was done, but I'm not. I still need to cook this. Ito yung, I think they call this feta. Feta nga ba?
May dumaan na namang eroplano roon, no? I miss the flight. Man, dali mo nga ako dyan.
Ako, it's frozen.
It is? Or it's not open? I don't think it's open though. Namatay na naman. Ano ba yun? Oh, sige. So we're making our food.
It may not, Hacker. It may not.
Fita or pita?
Pita bread.
It's a Greek bread. Then we put this. You want this or no? Broccoli?
Broccoli sprout.
You want some? You want to try, baby?
Do your feet first.
I have mine already. And then onions.
Tell me where he is.
Then
I will go ask him myself.
Chicken, the grilled chicken,
His picture, so you know him.
And then
I took a picture.
No way, there's a long lens. I don't.
Lettuce, romaine.
Put together what you said at the river.
There you go.
What I about how he gives
Let's put some cheese.
Are you gonna put some cheese?
You want Mexican or Mexican or cheddar?
Shredded cheese? No matter. Whatever.
This is Mexican blend cheese.
I'll try both. Oh, they have Mexican now? So Greek, Mexican, American now?
Yeah, it's got Monterey cheddar, queso quesadilla, and asadero cheese. And then
All right. And that one also sour cream?
Sour cream.
Ooh-wee. Yeah. All right, that's it. That's our dinner.
I don't want to end up like my father. What? Kill me with his electricity.
Oh man, that's good. Love it. This is good stuff. All right. Ayos. Ayos na.